So, ang daming sahog, oh, oh, oh.
Yung nagtitinda.
Ayan. Grabe ang init mga brad. Ngayon nandito ako mga brad sa amin sa bayan sa Marikina at pupunta muna tayo sa may bubong, sa may palengke. So maghahanap tayo ng mura at masarap na halo-halo. So dyan lang kayo mga brad. So basta mga brad, ayan, tumbukin nyo lang yung P. Burgos Street at saka Cap Bensyong, ayan. At makikita nyo na yung may bubong namin ng palengke dito sa Marikina. Ayan. Ayan. At pag pumasok kayo dito mga brad, sa may bubong namin, so andito lahat. Pati mga kutkutin.
Naguguluhan ka lang ngayon sa mga nangyayari?
Sa palaran mo.
Naiiyak.
Makita nyo naman, may mga merienda sila mga brad. Ayan. Ayan, kita nyo, mamili na kayo kung ayan.
Ano sa inyo?
Mag magkano po ang halo-halo?
twenty lang po.
Ah, yung special po.
Wala kami special, regular lang.
Ah, sige po, tikman, tikman ko po yung twenty.
Ito sa baba.
Apo.
Dahil halo-halo daw.
Isang halo-halo, three, ah, sir, ay, hindi talaga totoo.
Ay, ito na. Ayan. Mga brad, ah, twenty pesos lang ito. Ayan.
Ay, magbablog si Kuya.
So, naalala ko yung halo-halo ni Ate Jing, fifteen pesos lang. So, titikman na natin mga brad. Unang tikim.
Isang sabaw.
Ayan. Ma masahog naman siya mga brad. Oh. Maraming sahog. Ayan.
Eh,
Hmm. So, twenty pesos lang mga brad. Marami ng sahog.
isang sabaw, day. Day, parang bugnaw man sabaw mo, day. Bugnaw kayo.
Kano halo-halo? Konti na lang.
Hello po. Hello, ma'am. Ma'am, thank you po. Ilan eh? Seven five? Kenny, ah, yung halo-halo tatlo.
Kanino? Kuya, oh. Ah, sige po, sandali lang. Kuya, sukli. No? twenty-five pa bilang, ha? Yes po. Okay.
Bus na mga brad. So, lilipat naman tayo sa kabila. Ayan. Madam, salamat ah.
seventy times three, two hundred ten.
Ayan.
Tapos,
Hmm.
dalawang
Salamat. Ayan. So, ang pangalan niya mga brad, Mayet and Susan. Ayan, lutuan natin ito. Ayan. So, try naman natin dito kung magkano. May halo-halo po kayo? Magkano bang halo-halo niyo? Ato, wala, wala, wala pong special.
Sir, halo-halo.
Pati, pati, pwede ka po makita.
Yelo na binili niyo yung ano.
Hmm. Ito, madam, bayad po.
Kanina?
Sir, kanino ito ang daming halo-halo?
Ito na mga brad, ang fifty pesos. So, yung unang kinain natin doon sa kabila, halagang twenty pesos. Ito, fifty pesos. So, hindi ko na pinakita yung mga sahog, pero uh, marami siyang sahog mga brad. At ngayon, magkakaalaman na tayo kung alin mas masarap.
Yung nagtitinda.
Ayun. <laughs> Ayan, mas masarap na yung nagtitinda mga brad. Ayan mga brad, oh, ang daming sahog, oh, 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 oh.
Yung nagtitinda.
Ayan, oh. <laughs> Hindi pa ako nasahod. Hindi, hindi, dati na po kaso hindi pa po ako sumasahod. Sana sumahod na ho ako. Ay, salamat. Hindi pa kasi ako sumasahod sa Facebook. Eh. Oh, ito na mga brad, titikman na natin.
Basi Boy Tapang, tsaka si, ano, si, ano, si, yung maganda, yung Arabas.
Ayan mga brad, masarap.
Mahilig sila maglangoy ah.
Hmm.
Idol ko yun, pinapanood ko yun eh. Yung Arabas.
Opo.
Arabas vlogger, mahilig sila mag-isda. Namatayan nga sila ng ano, ng isang grupo.
Naku.
Isang tao, si ano ba yun? Si Nardong Putik.
Naku. Ayan mga brad, oh, ang daming sahog, oh.
Puloy.
Ang daming sahog mga brad.
Ito, Baby Rider, namatay, na aksidente. Si Boy Tapang. Partner na Boy Tepang. Si Cherry White. Oh. Mga bastos yun ah. Oh, bakit hindi nagbubura? Pero si Cherry White parang wala. Di ba kilala mo si Cherry White?
May sipa. Yung kamote nila mga brad, ang sarap, ang lambot. Ayun.
Si Marina. Yung hindi mo ba alam dun sa kalat? Sabi ng leche flan tsaka ube. Sinasabi. Baka kainin ng mga tao.
Oo, kasi naka.
<laughs> Tapon mo na, te. Tapon mo na yan.
Sayang.
Kanya yung cellphone na yan. O, di yan sa akin.
Oh, wait lang. Ubos na.
Yes.
Wait lang ah. Ayan mga brad, yung fifty pesos, sobrang sarap.
Ulit.
Ayan. Ayan. Madam, salamat po.
Yung mga ulam namin, oh. Yan mo, kuya.
Ano yun?
Justin,
Just, Justin na tama.
Justin and Joy.
Ayan. So mga brad, yung halagang fifty pesos na halo-halo, ito yung pangalan niya. Justin and Joy Food uh, Carinderia mga brad. Ayan. At ayan, shoutout kay Madam.
Hello, shout out po.
Ayan.
Promote po natin siya.
Ayan, salamat po. Thank you madam, salamat. Meron pa dito halo-halo dito?
Meron pa, meron din dyan, meron din dyan.
Ayan po. Ayan mga brad, kung gusto niyo ng mga pasalubong, mga kutkutin, pumunta kayo dito sa may Alres and Eliza. Ayan.
Boy, na masarap. Everything beyond the sun we have here at Alris and Eliza.
Ayan.
Thank you. Yes po.
Yes, sir. Pili na po tayo.
Munggong.
Munggo, sir. Malaki na lang po, sir. Wala na po.
Ayan.